Trapik mga katoda, dito tayo ngayon dadaan sa Semsim, Petron. Lusot natin ang lamesa mga katoda. Dahil traffic dito sa highway, papuntang crossing. Dito tayo susurkat. So yun nga mga katoda, dito na tayo sa MC, no? Kaiwas tayo ng traffic. Dito tayo sa Mircat sa Luban. Puntang Lamisa. Kasi ang haba talaga ng traffic mga katoda pag doon tayo dumiretso sa Makiling pa Turbina. Hanggang crossing na ng tukod yun. Dito tayo sa Murkat. Kahit medyo madilim. Ayos na, sanay naman na tayo dito. Kabisado na natin ito. Ingat lang tayo mga katoda dito lalo sa paghatid ng pasahero pag gabi na. Marami din naman nadaan. Medyo rough road lang ng konti. So yun nga mga katoda, marami din dito dumadaan. Alam na rin siguro nila itong daan na to kaya susurkat na rin sila. So mabilis nga lang dito mga katoda. Dito na agad tayo sa ano, Lamisa na agad tayo. Kung doon tayo dumiretso sa highway papuntang Turbina at crossing, baka nandun pa tayo sa Makiling. Na makalis doon. Dito marami nagsusurkat dito mga katoda. Okay naman ang daan dito mga katoda, medyo konting ano lang. Yeah, tayo. Ang laki ng truck ko mga katoda. Ayan, susurkat dito mga katoda. Dito makita niya yan. Susurkat sila dito. Medyo madilim lang talaga dito ng daan mga katoda.
Tayo sa highway mga katoda, oh. Dami rin nagsusurkat. Si Kuya dito rin dadaan niya, no? Medyo madilim lang talaga dito kaya ingat lang tayo dito sa paghatid ng pasahero. Pagdaan. Medyo marami din naman nadaan. Yun, pasok na tayo ng lamisa mga katoda. Tayo sa lamisa mga katoda. Iwas tayo sa traffic. Yo. Diba? Mas malapit lang. Medyo madilim lang ng konti doon sa pababa. Basta huwag na tayo magsakay ng basta-basta. So, yun yung nakarating na tayo dito mga katoda sa ating pilahan, ano? Kaiwas tayo sa traffic. Kaya tayo ng shortcut tayo ng same same. Balik tayo sa pila natin. Hindi tayo sumorkat doon. Doon pa rin tayo sa Makiling. Yun, nakarating na tayo sa pilahan. Okay. Thank you sa panonood mga katoda.